Kahirapan, kapansanan, katandaan. Marahil ito na ang hadlang para sa karamihan. Para magkaroon ng kaligayahan, pero hindi ito naging dahilan para malugmok sa kalungkutan.
Ako si Jose Jesus Hawak Regulio, sa kasalukuyan nakatira dito sa Block 5, Lot 4, Leticia Isabel, Kaliwag Street, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City.
Sa kanilang komunidad dito sa Pinagbuhatan, Pasig, namataan namin ang simpleng pamumuhay ng mga tao. Bagamat karamihan ay namumuhay ng payak at wari na pagkaitan ng kaginhawaan sa buhay, kitang-kita pa rin sa kanila ang pagiging magiliw. Nakilala namin ang isang may edad ng lalaki. Kung tawagin siya ng mga taga rito ay Tatay Jess. Siya ay magpipitumput apat na sa Abril. Mahina na at hindi na kayang magtrabaho. Bukod dyan, naputol pa ang kanyang isang paa dahil sa isang komplikasyon nung siya'y nasa edad na 38. Noong siya ay nasa tugatog ng kaunlaran, kilala siyang mapagbigay at maalalahanin. Pero tila iniwanan siya ng kanyang mga kinikilalang kaibigan nang nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Pero kahit tila inulan siya ng mga pagsubok sa buhay, hindi maaaninag sa kanya ang kahit kaunting problema. Kilala siyang masiyahin at may pananalig sa Diyos.
Sa probinsya namin, doon sa Barangay Sitio Huisa, humigit kumulang sa isang taon na tayo nakaratay sa karamdaman. Na doon na naputol yung ating paa na parang ako na nagtanggal. Sa biyaya ng Diyos na tayo pala ay mimisyon pa, hindi tayo pinabayaan ng Diyos na kinuha agad ang buhay. Binigyan pa tayo ng pagkakataon.
Nangungupahan siya sa isang apartment na nasa ikaapat na palapag. Hindi praktikal para sa isang matandang may kapansanan. Araw-araw niyang tinatahak ang ganitong klase ng pamumuhay. Hirap na siya at madalas nang nakukulong na lang sa bahay. Kung minsan, para maibsan ang pagkabagot, nagpupunta siya sa bilyaran at nanunood ng mga laro para malibang ng kaunti. Pero pagkatapos nito, balik na naman siya sa kanyang tahanan para magpahinga.
Wala siyang mga anak o asawa, pero malaki ang tulong ng kanyang mga kapatid at mga pamangkin para maitawid ang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayon sa kanya, kahit papano ay nabiyayaan siya ng mga kapamilyang tunay na nagmamahal sa kanya. Nabago man ang kanyang buhay dahil sa napakaraming problema, isabay pa ang kanyang pagtanda, hindi pa rin siya tumitigil sa pangangarap na magkaroon ng isang masaya at maginhawang buhay.